Hi, gagawa po tayo ng uh, geshed tamar. So, ito yan siya guys pag nagawa na. So, umpisa na po natin. Ito po ang ating mga sangkap na gagamitin. May butter, brown flour, flour na normal, uh, ground biscuit, yung semolina, and yung tamar na tinanggalan ng buto. At ito ang ating mga condiments na gagamitin, yung kale, ginger, at saka cinnamon. Ayan siya. At saka uh, yogurt. Yan. Yan. At umpisa na po natin. So, una ay itoast po na natin yung ating uh, semolina. So, hanggang sa mag-brown po yung kanyang itsura. So, after natin ma-toast, at ilagay na po natin yung ating uh, butter. Ayan. At pagka ganito na yung itsura ng butter, luto na siya. So, pwede na po natin ilagay yung brown flour at saka yung normal flour. So, pwede natin siyang pagsabayin. Unti-unti lang po ang paglalagay dahil para hindi po siya magbuo-buo, haluin po ng maayos. At isinabay ko na nga pala dyan yung ating uh, condiments, yung ginger, hale, at saka yung cinnamon. Hindi ko po naipakita dyan guys kung ano. Pero after ko mailagay yung mga tahin, nilagay ko na rin po yun. At ganyan na magiging itsura after. So halo-haluin lang ng maayos hanggang sa mag-well combine po sila. At hintayin hanggang sa medyo may maamoy kayo na aroma na mabango na siya. Tsaka po natin ilalagay yung ating biscuit at saka yung uh, semolina na natos. Then haluin ulit ng maayos hanggang sa mag-well combine sila. At saka po natin isusunod na ilagay yung ating yogurt. Ayan. At sa paglalagay naman ng yogurt, siguraduhin po natin na maluto po yung yogurt kasi po pag hindi po siya naluto ay mabilis po siyang mapanis. Nagmo-mold, nag ano siya, nagmo nagmo-mold. Kaya may puti-puti po siya. <clears throat> Ayan, at pagka nag-well combine na siya, ilalagay na po natin yung ating tamar. Yan po yung tamar na buo na tinanggalan lang po siya ng uh, buto. So, ayan po siya. Ito na po yung tinatawag na geshed tamar. Ayan, at syempre dahil gusto pa natin, pwede naman natin siyang gamitin pa sa ibang paraan po, gagawa po tayo ng geshed cheesecake. So, magmi-mix ka lang po ng uh, cheesecake mix. So, magiging ganito na po yung itsura. So, yung geshed tamar po, yun po yung pinaka-base niya. At saka yung cheesecake mix, yan po yung nilagay natin sa gitna. At saka po natin ini-bake. At hindi ko na po siya naipakita guys, no? Kasi dapat yung geshed tamar lang yung ating papakita. So, yan po yung ginawa ko po, ibang recipe pa. So, naglagay ako ng caramel for toppings and almond slice na natos at saka yan. Yan, ah, diba? Sarap. Yan po ang tinatawag naming uh, uh, geshed cheesecake.